At yung tinatawag natin mga safety practices, lalo na bata. Kunwari, nasa resort, may stray dogs, nilaro ng bata, oh, yun, nakagat ka, na very uso ngayon.
Oh. Mm.
Or, nandun ka ngayon sa isang uh, paliguan, masyadong puno ng tao, hindi mo nabantay na nagluluto ka. Yung anak mo or kung sinong bata nandoon ay pwedeng malunod kasi wala ng oversight, no?
Mm.
So tinitingnan natin yung safety ng lugar. Kung gusto natin maligo, which is very common ngayon, kasi alam mo naman, Sander, uh, lalo na ang ating karagatan, sikat na sikat yan kasi ang Pilipinas ay merong ika- ikalima sa buong mundo na may pinakamahabang shoreline. So yung tao, para i-access ang shoreline ay medyo madali.
Yes, opo. Mm.
Ang tanong natin, meron bang mga safety practices saka safety inductions doon sa pupuntahan mong resort?
Mm.
Meron ba siyang mga lifeguard? Meron bang kapulisan para wala tayong kriminalidad na mangyari doon? Meron bang saktong pasilidad na ma-accommodate yung grupo na mag, na, nadadagsa doon? Pagdating mo doon, nabuisit ka kasi nag-brown out pala, mga tipong ganon.
Mm.
Or pagpunta mo doon, tatawid ka sa isla, hindi na pag-usapan yung overloading ng ano, may pwede kang madisgrasya kasi nakakita na rin akong gano'n, no? Na overloading, wala kasing Coast Guard doon sa area na yon, no?
Opo, mm.
So ito yung gano'n, Sander, babantayan natin.